Good morning, guys! Ayan. Another kain episode na naman tayo dahil nandito si Sir Orts.
Sinisi pa ako.
Oh. <laughs> Nakadagdag na naman ako ng isa't kalahating kilo. Ang dumating. Ngayon guys, pagluluto tayo ni Sir Orts ng... Ay, luto mo. Ng...
Biryani. Eh, itim ko na ito.
Wow! Wow! Biryani! Kasi kumain kami ng biryani last week. Last week lang. <laughs> Hindi kami na-satisfied eh. So, sabi ko, luto na lang tayo. Luto na lang tayo ng biryani para naman sulit na sulit. Mm. Guys, itong biryani namin ay...
Ah, eh. Chicken. <laughs> Ano ba?
<laughs> Ito oh! May nabili na kami guys na ano, na biryani mix.
Hindi mo na yan.
So, andito na yung mga spices niya and all. May mga star anise kineme na dito. So, nabibili to sa Shopee. Sa Shopee lang namin to nabili. And, ngayon, ang gagawin mo na ay
Babad.
babad. Wala pa. Ano yan?
Ikaw na magchika, babe.
Oh, enough na. Ginamit niya yung pang ano ko eh. Chicken barbecue ko eh. Favorite namin yun eh. Mm. Marinate mo na sa chicken masala. Pwede naman ito din, girl, oh.
Hindi, kasi magkakanin.
Ubusin.
Ma- nung nakaraan, matabang eh.
Ha?
Matabang yung luto natin nung nakaraan eh. Luto.
Ano na? Kasi ano?
Mat- mat- matagal yung luto natin. Ay, mabilis lang yung marinate natin nakaraan.
Matabang. Oo nga. Alam ko ako nagluto nun eh.
Kaya matabang.
<laughs> Alam ko ako nagluto nung nakaraan.
Matabang nga ang luto mo.
<laughs> Dinagdagan niya lang guys ng turmeric. Bumili siya sa palengke ng turmeric. Tama na!
Ay, masarap yan talaga.
Ay, naghiwalay ka ng manok kay Ark.
Hindi.
Kaya hindi mo magkain yan eh.
Kaya yan.
Hmm. Hindi nyo matatanong guys, si Ben ay may lahing ano, <laughs> Indiano.
<laughs> Ano naman kalahi?
<laughs> Hindi po Igorot, Indiano yung lahi.
<laughs> Ano naman kalahi? <laughs> Joyful out of control city.
<laughs> Oh, nasa sumasayaw na ako.
<laughs>
<laughs> Everybody is all is <laughs> panira.
Kung ano, Kung Fu Fighting. <laughs> Yun naman yun. Everybody Kung Fu Fighting.
<laughs> Yung sa ano, all is well.
Babad mo na. Babad mo na, babe.
Babad mo natin siya guys ng thirty minutes.
thirty minutes.
Maganda is overnight. Lasang-lasa siya pero ito thirty minutes lang.
See you tomorrow.
See you tomorrow.
Oh, cup.
thirty minutes later. So guys, na-marinate na natin siya ng thirty minutes. Ngayon naman ay piprito natin siya.
Chicken pala to.
Paano mo lang, pa-brownin lang natin.
Mm.
Hindi naman natin ito prituhin.
Dahil nabitin sa kinain sa restaurant, nagluto na lang sa bahay. <laughs> Seared lang siya. Seared. Pan-seared. Tama?
Mm.
Habang piniprito natin ang manok, ibabad muna natin itong basmati rice sa tubig. Uy! Sukatin.
Ubos ba natin yun?
Oo, kaya! Ubos ba natin? <laughs> Ganyan kadami yung niluluto natin, girl.
O, lagay mo din. Eh, lagay mo.
One,
Ah. Mm.
two, three, four, five,
Six. Six cups. Hmm.
five, six. Six cups siya. So, bali kasi, ang sabi dito ay one cup of soap to two point five to three cups of water. Guys, ito na ang ating manok. Pinaiga na ni Sir Orts kasi ayan, adobo. Charis. <laughs> Adobo. Madilim kasi dito sa kitchen ni Mama eh.
Isok lang natin, babe.
Oo. Bango!
Kala ko ba lukewarm?
Grabe!
Gisa tayo ng sibuyas.
Sibuyas.
Sibuyas. Ngayon, kamatis.
Onion. Kamatis. At sibuyas.
Onion.
Nak-nak.
Let's go.
Onion.
Onion.
Onion. Kaya hanggang ngayon, tuloy, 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 tuloy.
Ano yun? Yan onion eh.
<laughs> Onion. Kaya hanggang ngayon. <laughs> Sa mga friends mo, tumatawa ka sa akin, hindi.
Saan?
<laughs>
<laughs> Ano siya? Di ko narinig yung onion. <laughs> Yung onion doon. Kala ko sabihin mo ito onion. Kala ko yun yung punchline. Ayan. <laughs> Tara.
Mapipulos, babe. Mapipulos.
Ha?
Ganon ka, ganon. Hmm. No, umiiyak na ang butsing. Yun, no? Yun, no, mga kapatid. Ano? Ubusin mo yan. Sarap.
Mga kapatid, oh.
fifteen cups.
One. Two.
Grabe. Ang bango, guys. Hmm. Ano yan?
Yung mixture.
Ayan, guys. So, meron na siyang cinnamon stick, star anise. Kompleto na siya. So, ngayon naman ay ang ating tubig.
S M C.
So, guys, antayin na lang natin ito maluto. Mm. <laughs> Balikan namin kayo. Natin. Patingin ah. Oh! Uy, kagrabe naman nun. Mm-hmm.
May tubig pa.
Ha?
May tubig pa. Ito.
Hmm. Konti na lang yan. Init pa.
Hindi na. Hindi na.
Mm. Happy dance. Busog dance na naman tayo. Oh my gosh. Uh. <laughs> Guys, diba nag-photoshoot ako? Kami bago mga anak. Dapat, hindi pa namin masundan-sundan kasi dapat magpapayat kami dalawa.
Mag.
<laughs> Next month dapat. Ay, katapusan na kayo. Though, hindi ko naman guys din minamadali. Though, hindi ko rin naman guys minamadali naman yung pagpapayat. Ang, ang ahang. <laughs> Hindi pa rin naman ako nagpapapayat. Kasi, grabe yung gutom ko ngayon. Sobrang lakas kasi dumede ni Leo. Ginawa bang dahilan?
Hindi na malakas ko busy.
<laughs> Di naman ba? Hindi, totoo talaga.
Oh, kuha ka na ng ano, yelo, mga tubig.
Grabe.
Ah.
Ching ching. Anyway, it's a process naman.
Tubig.
So,
Tapos sama mo sila mama para mag...
darating din tayo doon sa paglulose ng weight. Ngayon ay okay lang yan. We're not in a rush, you know. <laughs> Luto siya. So, nantay na lang namin to, guys, main-in. At mukbangan na naman! Take note, kakasamgyup lang namin kahapon. Hmm. Saan kaya to ng itlog kahapon? Mukhang sa loob. Dinalagyan ka dun eh. Nangingitlog siya, guys. Oh. Ganap siya ng itlogan.
Order na?
Hindi po.
Ay.
Yun. Lambot ah.
Dapat ito na.
Mm.
Ang pangit naman yung
Hi guys! So ayan, luto na ang ating chicken biryani. Kasama ang ating little girl na camera girl. Ay, little camera girl.
Makita ko?
Ayan. Pakita mo, Art. Dali. Uh, <laughs> pakita mo yung niluto ni Daddy.
Hello. <laughs> Galing ah.
Wow!
<laughs> Mm.
Wow!
Aba? Oh, drone drone.
So guys, tara. Kain na tayo. Ah, tawagin mo sila kayo doon, Art. <laughs> Tapos tayo lang nakaubos, no?
Ba, puro kanin dyan.
<laughs> Guys, kain tayo, guys. <laughs> Sarap. Ano din to? Mukbang. Mm. Mm. Ano ito?
Alright, come here.
Mm.
Huh?
Mm.
Tubig, babe, ang wala. Panghang.
Anghang nga. Ano?
Hmm. Tubig ko kaya.
Bakit walang kanin?
Yes, the way.
Mm. Kuha na lang kayong plato yo.
Dito ako nagsabi.
Yo, kunin mo yung picture sa loob yo.
Edi!
Sana sandok tayong kanin pang bata kasi maanghang siya. Comment lang natin guys.
Ay, mo kasi, no?
Ang comment lang namin ay nasobrahan tayo sa tubig.
Tubig!
Tubig. Mm, guys, kain pala. Nakain mo ba pala? Sarap.
Yan!
Dapat dalawang ano lang.
Hmm.
Pow! Pow!
Dalawang...
Thank you, kuya. Hmm.
Excuse me.
Grabe, init.
Maanghang kasi yung chicken masala, yung pang-marinate ko ng chicken.
Hmm.
Anghang yun eh.
Nagkain din sila.
<laughs>
Nalo ang kanin.
Yum, yum, anghang. Dapat hindi ako mag-inom ng tubig.
Uh.
Mm. Kaya, no reaction.
Hmm.
Excuse me. Excuse me. Kaya pag nag, hindi ka nag-inom ng tubig, tapos, mga tapos sabi mo, no reaction. Mm.
Pero sa ano, traditional na pagkain, nakaano lang dun sa salansan.
Mm-mm, mm-mm. Hindi kasi wala kang ganito.
Hmm.
Pag nagkakain kami ito sa'yo, yung may plastic.
Si Ken Ken Art pwede mag-inom at ikaw din.
Pag nag-boodle fight kayo, di ba may plastic pwede?
Ako lang bawal. Kasi ako ay professional.
Para maitaob. Di ba? Dapat sa ilalim ng ano.
Mahilig kasi magkamay mga
Ako kahit hindi mag-inom, not spicy. Kasi walang ganito ay. Hmm?
Lakas kumain na na.
Um,
Mm, sarap eh. Mm. Mm.
akin konti na lang.
Palitan mo ito, babe.
Ah?
Palitan.
Hmm.
Hindi spicy ako.
Paano na eh?
No, hindi masyado masyado.
Kasi ah, gusto mo magpayat. Gusto ko magtaba. At ikaw gusto mo mag-strong.
Ano yun? Gusto mo pa kanin pa? Kanin ka pa? Ha? Kanin ka pa? Ito, puti. Hmm. Ikaw, kanin ka pa? Ha?
Papa.
Mami, kanin pa daw to.
Hindi ko na kaya. Talaga.
Ikaw lang, kulang si Ninang Peg. Ninang ka ba ito kayo? Eh, babe.
Hindi, ikaw. Eh, nasobrahan talaga tayo sa tubig.
Puti lang.
Bawal yung malamig.
Lalagyan ka nga ng kanin.
Wala na akong ubo.
Babe, nag-iingit na.
Ha?
Wala ko nagiginawa.
Nag-iingit na.
Ayun! Grabe, nilipad. Nilipad ng hangin.
Ano nalipat ng
Ano? Busog? Ya, anghang. Anghang lang na.